Uy, bakit mo ako kinakalmot? Ay, kinakapapakamot. Mapakamot. Kamot, kamot. Kalabit mo ko. Oh, enough na.
Ako ang expression ko pag nabibigla, bulate.
Oo, may ganun.
Ay, bulate.
Ay, ang galing, kakalabitin talaga ako. Oh, shh. Uy, sige na, sige na, sige na. Kakalmot, kakamot, kamot, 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 kamot.
May mga expression man talaga kita pag
Nangangati ka na naman. Hmm. Tama na. Namiss yung ano, kamot. Tama na. Oh, kalabit, kalabit. Oh, ay, sige, sige.
check, check, check.
Grabe makaka, ano, ma, ma, makakalabit. Tama na ha. Ah. Enough na. Wow, sige. O, sige na, sige na. Ang talim ng ano mo ha. Ang kuko. O, tama na, enough na. Ay. Uy, naku, gusto pa, gusto pa. Feeling mo magaan ka. Ay, sabagay, magaan ka. Nakapatong ka. O, tama na. Ay, naku, isa pa, isa pa.
Ano mo ka sa ano? Kay,
Mabisyo, mabisyo si Choey.
Tama ka na, usang.
Mabisyo. Tama na, tama na.
parang ba ito?
Ay, naku po. Hindi ako titigilan nito. Kamot, kamot. Kamot, kamot. Makati na naman. Hmm. Oh, tama na, ha? Naku, pumwesto na. Tama na. Naku, tama na. Naku. Sige na nga. Naku, naku, naku.
Tama na ha. Tired na ako, tired. I'm tired. I'm tired. I'm tired. Oh, sige na, sige na. Okay. Wah, sige na, sige na, sige, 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 sige.
Ili duman ha. Ili duman ha.
Stop na.
Mami.